It has been the norm that on the night of Araw ng Cabanatuan, we give recognition to fellow Cabanatueños who have made a name for themselves in their chosen careers.
Ang pasasalamat at pagkilalang ito ay isang pagtanaw sa mga tulong na ibinigay ninyo upang maisakatuparan ang mga gawaing bayan para sa mamamayan ng Cabanatuan.
Hindi matatawaran ang inyong naging partisipasyon sa aming mga programa at serbisyo para sa taong bayan.
Lahat po ng programa ng ah, Public Employment Service Office, katulad po ng Jobs Fair,
Your support validates my belief that in each of one of you lies the very goodness of man who reaches out and offers a helping hand.
Nais ko rin pong pasalamatan ang ama ng ating lungsod, si Mayor Alvin Vergara, sa kanyang walang sawang pagsuporta sa aming ah, tanggapan. Ang lahat po ng favor ay kanyang ibinibigay sa aming tanggapan.
To those people with big enough hearts and kindness and also deep pockets to share because they are very good citizens of Cabanatuan. And maybe because they love the mayor enough to part with their time and effort and their expertise.
Sa amin, ang karangalan na kayo ay aming makasama sa gabing ito. Muli, maraming salamat at magandang gabi po.
Sana po hindi po dito magtatapos yung aming ugnayan, yung pong inyong pagtulong sa aming tanggapan.
Let me congratulate the people behind the Araw ng Cabanatuan twenty ten.
Despite the short preparation to launch the sixtieth founding anniversary of the city, you have done well, and the cooperation of everyone was apparent to make this affair a success.
Kung pasasalamat po ang ating sasabihin, ito po ay napakagandang pakinggan.
I am very honored and appreciative with the untiring support and profound trust you have given my administration. Sa ating hinaharap na mga problema, buo ang aking paniniwala sa kakayahan ng mga taga-Cabanatuan. Dahil kung iisa lang ang ating layuning haharapin at magkakaroon tayo ng pananalig at respeto, bakit naman hindi natin maaabot ang tunay na pagbabago? To all of you, I doff my hat and I say, maraming maraming salamat po. Lubos ang aking kaligayahan sa lahat ng inyong mga tulong. We are able to move faster and respond better to the needs of the people of Cabanatuan.
Ang pagbibigay ng ganitong pagkilala ng pasasalamat ay isang maningning na tradisyon ng ating lahi. Ang aming pagtungo rito ay isang maliwanag na patunay sa buod ng aming puso ay naroroon ang intensyon na ipagpatuloy ang ganitong samahan.